Yan, so ganito yung mga tropa. Para yun dito, yung mga mahihilig, yung mga mahihilig magpintura ng mga motor ninyo, lalo na yung mga panggilid mga tropa pips. Ayusin muna natin ang buhok natin. Yung mga mahihilig magpintura sa inyo ng panggilid mga tropa pips, or kung ano naman ang klaseng gusto niyo pinturahan, ito na yung mga tropa pips. Napaka-easy. Papasok ninyo lang yan. Yan. Tapos spray-spray na. So pakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. <laughs> Nalaglag. Hindi ko nahigpitan ng maayos. Saglit. <laughs> Pangalawa. Ay, paano ba ito? Ah, dapat kasi dahan-dahan lang pala. Ako kasi sinasayaw-sayaw eh. So, hindi naman pala kailangan siyang isayaw-sayaw. Ganito lang dapat. So, yun na yung use nun mga tropa pips, diba? Napakadali niya nang mag-spray. Dahan-dahan lang. So, ano pa? Andyan na yung link. Click nyo na lang mga tropa pips.